Lagay mo.
Ayun o. Putang ina, laki guys. Ang laki. Good morning mga Motoven. Meron na tayong first booking going to Los Baños. Dito tayo pipick up sa loob ng palengke. Sana hindi matraffic. Paikot kasi to guys. Dito ka papasok, doon ka sa kabila lalabas. Pero ito na nga, medyo pilipit na naman ang daan. Pero gagamitan natin yan ng Kamote Q Rider. Pag kilala mo na guys, madadalian ka na pumunta dito.
Ano,
Po, Sosing Gonzales.
ayan, bago ano, ang pangalan.
Ah, hindi naman. Okay na to sir.
Tsaka resibo. Ayun o, resibo. Hindi, wag na. Okay na lalagyan ko ng
Okay na. Tapos sir, yung pata daw para sa akin.
ha?
Pata.
Pata para sa'yo.
<laughs> Okay na to sir.
I-ano ko lang.
<laughs> Thank you sir ah.
Hindi, medyo may
Okay guys, na-pick up na natin. Baboy or baka. Di ko alam kung ano to. Yeah! As you can see guys, hindi pa ako naka-jacket. Kasi seven twenty pa lang naman ng umaga. So guys, magantay-antay tayo ng kasabay na booking nito papuntang Los Baños. Sana lang meron tayong makuha para maganda-ganda ang ating unang biyahe. Dalawang araw din akong hindi nakabiyahe at nakapag-vlog kasi tinamad. Yun, ang pinakamadaling salita, tinamad. No, ano sawa guys?
Bata oh.
Nabitawan ni kuya.
Babaan mo na pa din.
Sawa? Oh. Sawa.
Yan, sa gilid. Baka pa masana yan.
Hawakan na ni kuya eh.
Babaan mo na, mababa mo sana. Magtsinilas ka na sana.
Tang ina, dyan ako takot na takot eh.
Laki na ng sawa eh.
Laki, hawak na ni kuya eh.
Ha?
Nabitawan pa eh. <laughs> Laki, laki guys, nakita ko eh. Tapang ni kuya ah.
Ayun oh, putang ina, ang laki guys.
Ayo.
Hindi. Ayun oh, ah.
Hawakan mo nga to. Lagay mo.
Ayun oh. Putang ina, ang laki guys, ang laki.
Ina, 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 ina.
Tapang nito. <laughs> Ay. Galing, putang ina. <laughs> Ah, may tape na. Ah, nakawala lang siguro yan guys kasi may tape na yung bibig eh. Yung uso. Ayun oh. Putang ina. Laki oh. <laughs> Galing, ang galing guys. Baka may kapatid pa yan daw. Putang ina, alis na tayo dito eh. Alis na tayo dito eh. Laki guys oh. Shoutout kay kuya, ang lupit. Nakawala lang niya kuya. Nakawala lang siguro yan oh. May ano eh. Galing ni kuya.
Alaga to.
Oh. Laki, putang ina. Ayoko yan. <laughs> Ayoko yan. Nanginginig ako pag nakakita ako ng ganan. Tangina, makita ko na si Santanas. Wag lang yan eh.